Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kahit halos mapudpud na ang ilang lugar ng Ukraine sa kakahulog ng malalakas na bomba ng Russia, ay patuloy pa ring lumalaban at hindi sumusuko ang military nito. Sa kahit na anumang pamamaraan ay nag-iisip ang mga Ukrainians para patuloy nilang madepensahan ang kanilang nasyon. Ganon din ang mga residente nito. Ang paggamit ng drones ang talagang pangunahing armas ng taga-Ukraine para kahit papano ay makapagbigay rin ito ng damage sa Russia na siyang patuloy na dumudurog sa kanila. Limitadong mga armas na pinapadala bilang tulong sa Ukraine mula sa ibang bansa, lalo na noong hindi sila nagkaintindihan ng Estados Unidos nang ito'y maimbitahan ni Donald Trump, habang ang Russia ay sapat ang mga kagamitang pandigma sa kanilang arsenal at nakakatanggap pa ito ng tulong mula sa mga bansang kanilang kaalyado kagaya ng North Korea, kung saan ay napabalitang nagpadala ng daan-daang mga sundalo para makipaglaban kasama ang Russia sa Ukraine. Sa kasamaang palad ay maraming mga North Korean soldiers ang nadali sa labanan dahil sa kulang-kulang pala ang kanilang nalalaman sa makabagong uri ng digmaan. Kamakailan lang ay may panibagong lahi na naman ang sumawsaw sa giyera ng Russia laban sa Ukraine. Ito ay ang bansang China. Ilang Intsik na mga sundalo ang nahuli ng mga Ukrainians at umaming lumaban sila kasama ng mga Ruso. Hindi lang sundalo ang naging tulong ng China sa Russia kundi mga armas pandigma na rin na kanilang isinusuplay sa Russia maliban pa sa mga bala nito. Umangal si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa kanilang natuklasan na nagsusuplay pala umano ang China ng mga bala para sa artillery ng mga Ruso. Malawak ang impormasyon at ebidensya na nakuha ng presidente at inaasahan nitong ilalahad niya ang lahat sa susunod raw linggo. Hindi naman daw sila na sorpresa sa kanilang natuklasan pero sadyang ayaw lang daw sana talaga nila na makita ang ebidensyang kanilang natuklasan. Ibig sabihin na nadismaya ng husto ang Ukraine dahil sa noong kalagitnaan ng giyera ay nakausap daw niya ang presidente ng China na si Xi Jinping at tinanong ito patungkol sa mga armas na kanilang sinusuplay sa Russia at binigyan daw siya ng assurance ni Xi Jinping na walang kinalaman ng China sa nangyayaring giyera at hindi kailanman ito magbibigay o magbebenta ng armas sa Russia para gamitin sa Ukraine. Kahit raw ganun na ang sinabi ng mismong presidente ng China sa kanya, ay ibang-iba na raw ngayon ang mga impormasyong kanilang nakakalap. Palaging ibang sinasabi ng China sa kanilang ginagawa. Hindi lang Ukraine ang naging biktima nito kundi pati na rin ang Pilipinas. Ilang beses na ba natin narinig ang sinasabi ng China na gusto at hangad nila ang matiwasay at mapayapang relasyon sa Pilipinas? Ayaw daw nila ng gulo sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Pero palaging sila ang nangunguna sa pag-umpisa ng gulo sa karagatan. Matik na na kanilang babanggain ang mga barko ng Pinas na naglalayag sa karagatan na pinaniniwalaan ng mga Intsik na sila lang ang nagmamay-ari. Mahirap pagkatiwalaan ng ganitong traidor na pag-uugali. Pero ganun pa man ay wala namang magagawang Pinas sa ngayon kundi puro na lang muna reaksyon, sumbong at pakiusap na huwag tayong ganituhin ng mga Intsik. Ang nangyayari ngayon ay epekto na ng dekadekadang walang katapusang korupsyon sa bansa na siyang nagpapahirap sa ating ekonomiya, rason para mapag-iwanan tayo pagdating sa pagbili ng mga modernong armas na siyang magagamit sanang pantaboy sa mga Intsik na ito noon pa man noong nag-uumpisa pa lang silang lumalapit sa ating mga karagatan. Ikaw, may tiwala ka ba sa gobyerno ng China?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.